Naranasan mo na bang magbalik-balik sa kama sa gabi? Hindi makatulog kahit pagod na pagod ka na. Para sa maraming matatanda, ang insomnia ay nagiging hindi kanais-nais na kasama habang tumatanda. Ang pagkabigo ng paghiga ng gising habang natutulog ang buong mundo ay maaring magpaisip sa iyo kung makakaranas ka pa ba ng buong gabi ng mahimbing na tulog. Ngunit paano kung ang solusyon ay hindi nasa bote ng gamot o sa komplikadong gawain, kundi nasa iyong hapagkainan? Matagal nang pinag-aralan ng mga doktor ang ugnayan ng nutrisyon at tulog, at ipinakita ng pananaliksik na ang ilang pagkain ay maaring makabuluhang mapabuti ang kalidad ng tulog, lalo na para sa mga matatandang nahihirapan sa insomnia. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pagkain na inirerekomenda ng doktor na napatunayang pang-agham na tumutulong sa insomnia sa katandaan. Ang mga pagkain na ito ay gumagana sa pamamagitan ng natural na pagpapalakas ng antas ng melatonin, pagtaas ng produksyon ng serotonin, at pagpapakalma ng nervous system ng walang mga side effect ng mga gamot sa pagtulog. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangang gumawa ng malalaking pagbabago. Ang simpleng pagsama ng mga pang-araw-araw na pagkain sa iyong gawain ay maaring sapat na upang matulungan kang makamit ang hinintay mong mahimbing na tulog. Manatili hanggang sa dulo dahil matutuklasan mo, hindi lamang kung aling mga pagkain ang makakatulong kundi pati na rin ang kamanghamanghang agham sa likod ng kanilang bisa. Ang mga pananaw na ito ay maaring magbago ng paraan ng iyong pagharap sa tulog magpakailanman. Simulan na natin. Numero uno. Kiwi, ang natural na pampalakas ng tulog. Isa sa pinakasimple at nakakagulat na pagkain na makakatulong sa insomnia ay ang kiwi, na maaring kinagigiliwan mo na. Ang maliit at hindi kapansin-pansing prutas na ito ay puno ng mga sustansya na sumusuporta sa mas magandang tulog. At ang epekto nito ay mas malakas kaysa sa inaakala mo. Malapit na binibigyang pansin ng mga doktor ang kiwi sa mga nakaraang taon. At ang pananaliksik ay nakakumbinsi. Isang pag-aaral na inilathala sa Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition ay natuklasan na ang mga kalahok na kumain ng dalawang kiwi isang oras bago matulog gabi-gabi sa loob ng apat na linggo ay nakaranas ng makabuluhang pagpapabuti sa kalidad ng tulog. Sila ay nakatulog ng tatlumpu't lima porsyento na mas mabilis, natulog ng isang daan at tatlumpu't tatlo porsyento na mas mahaba, at mas kaunti ang pagkagising sa gabi. Ipinapakita ng mga resultang ito na ang kiwi ay higit pa sa isang nakakapreskong merienda. Ito ay isang natural na tulong sa pagtulog. Kaya, ano ang dahilan ng pagiging epektibo ng kiwi? Ang susi ay nasa kakayahan nitong pataasin ang antas ng serotonin, na tumutulong sa katawan na makagawa ng mas maraming melatonin, ang hormone na responsible sa pagregulate ng iyong siklo ng tulog. Habang tumatanda, natural na bumababa ang produksyon ng melatonin, na isa sa mga dahilan kung bakit nagiging mas karaniwan ang insomnia sa mga matatanda. Tinutumbasan ng kiwi ang problemang ito sa pamamagitan ng pagsuporta sa natural na produksyon ng katawan ng mahalagang hormone na ito. Ngunit hindi lang iyon, ang kiwi ay mayaman din sa antioxidants at folate, na parehong mahalaga sa paggana ng utak at pagbabawas ng stress. Maraming matatanda ang nakahiga ng gising sa gabi. Ang kanilang isipan ay puno ng mga iniisip tungkol sa nakaraan, kasalukuyan, o hinaharap. Ang stress at pagkabalisa ay malaking kontributor sa insomnia. At ang mataas na antioxidant na nilalaman ng kiwi ay tumutulong na bawasan ang oxidative stress, na nagtataguyod ng mas nakaka-relax na nervous system. Ayon kay Yar Alan Richardson, isang espesyalista sa tulog na may mahigit tatlumpu taong karanasan, isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga tao sa pagharap sa insomnia ay ang pag-aakalang ito ay isang isyung panggabi lamang. Sa totoo lang, ang kinakain mo sa araw ang nagtatakda ng entablado para sa kung gaano kahusay ang iyong tulog sa gabi. Ang mga pagkaing mayaman sa mga compound na nagpapalakas ng serotonin tulad ng kiwi ay maaring maging game changer para sa mga matatandang nahihirapan sa mga gabing walang tulog. Ang pagsama ng kiwi sa iyong pang-araw-araw na gawain ay simple. Subukang kumain ng isa o dalawang kiwi bilang merienda sa gabi, mga isang oras bago matulog. Ito ay isang maliit na pagbabago na maaring magkaroon ng malalim na epekto sa kalidad ng iyong tulog. At hindi tulad ng mga tulong sa pagtulog, wala itong panganib ng pagkakaroon ng dependency o pagkahilo sa susunod na umaga. Para sa mga nahirapan sa pagtulog sa loob ng maraming taon, ang ideya na ang isang simpleng prutas ay maaring gumawa ng pagbabago ay maaring parang masyadong maganda para maging totoo. Ngunit sinusuportahan ito ng agham, at maraming tao ang nakaranas na ng mga benepisyo nito mismo. Kung hinintay mo ang isang madali at natural na paraan upang makatulog ng mas mabilis at magising na tunay na refreshed, ang kiwi ay maaring eksaktong hinintay mo. Numero dos. Tart cherry, isang natural na pinagmumulan ng melatonin. Kung hinintay mo ang isang paraan upang mapabuti ang iyong tulog ng hindi umaasa sa mga suplemento, ang tart cherries ay maaring ang sagot. Ang mga maliit at maasim na prutas na ito ay isa sa pinakamayamang natural na pinagmumulan ng melatonin, ang hormone na nagtatakda ng iyong siklo ng tulog. Hindi tulad ng karaniwang matatamis na seresa, ang tart cherries ay naglalaman ng mas mataas na antas ng mahalagang hormone na ito, na ginagawang isang mahusay na pagpipilian para sa mga nahihirapan sa insomnia. Isang pag-aaral noong dalawang libo at labindalawa na inilathala sa European Journal of Nutrition ay natuklasan na ang mga kalahok na uminom ng tart cherry juice dalawang beses sa isang araw sa loob ng pitong araw ay nakaranas ng kapansin-pansing pagpapabuti sa tagal at kalidad ng tulog. Sa karaniwan, natulog sila ng karagdagang walumpu't apat minuto bawat gabi, at ang kanilang pangkalahatang kahusayan sa pagtulog ay napabuti. Nangangahulugan ito na hindi lamang sila natulog ng mas mahaba, kundi ang kanilang tulog ay mas malalim at mas nakakapagpabuti. Ipinaliwanag ni Yar Emily Carlson, isang neurologist na dalubhasa sa mga karamdaman sa pagtulog, na habang tumatanda, natural na bumababa ang produksyon ng melatonin ng ating katawan, kaya naman madalas nahihirapan ang mga matatanda sa pagtulog at pananatiling tulog. Ang natatangi sa tart cherries ay nagbibigay sila ng direktang pinagmumulan ng melatonin, na tumutulong na maibalik ang natural na ritmo ng tulog ng katawan nang hindi nangangailangan ng mga sintetikong suplemento. Ngunit ang melatonin ay hindi lamang ang dahilan kung bakit kapaki-pakinabang ang tart cherries. Mayaman din sila sa antioxidants tulad ng anthocyanins, na tumutulong sa pagbabawas ng pamamaga at pagpapabuti ng kalusugan ng utak. Ang pamamaga ay madalas na naugnay sa mga abala sa pagtulog, at sa pamamagitan ng pagbabawas nito, sinusuportahan ng tart cherries ang isang mas matatag at mahimbing na siklo ng tulog. Bukod dito, naglalaman ang tart cherries ng tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa produksyon ng parehong serotonin at melatonin, na lalong nagpapahusay sa kanilang mga katangian na nagdudulot ng tulog. Para sa pinakamahusay na resulta, inirerekomenda ng mga doktor na uminom ng isang baso ng tart cherry juice sa umaga at isa pa sa gabi. Kung mas gusto mo, maaari ka rin kumain ng pinatuyong o sariwang tart cherries. Ngunit ang juice ay karaniwang may pinakamataas na konsentrasyon ng mga kapaki-pakinabang na compound. Hindi tulad ng mga inireresetang tulong sa pagtulog, ang tart cherries ay hindi nagdudulot ng pagkahilo sa susunod na araw o nakakagambala sa iyong arkitektura ng pagtulog. Sa halip, gumagana sila kasabay ng natural na proseso ng iyong katawan upang itaguyod ang malalim at nakakapreskong tulog. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakikita mong mahalaga ang mga pananaw na ito, mangyaring magkomento ng numero dos sa ibaba upang ipaalam sa akin na nandito ka. Kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang maipaalam at ma-inspire ka. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero tres. Saging, ang kapangyarihan sa pagpapahusay ng tulog ng magnesium at tryptophan. Maraming tao ang nag-isip sa saging bilang isang mabilis at maginhawang merienda. Ngunit hindi nila napapansin na ang karaniwang prutas na ito ay may nakakagulat na sikreto. Maaari itong makatulong sa mas mahusay na pagtulog. Ang saging ay puno ng mga natural na compound na nagtataguyod ng pagpapahinga at nagpapahusay ng kalidad ng tulog, na ginagawang isang mahusay na pagpipilian para sa mga matatandang nahihirapan sa insomnia. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit epektibo ang saging ay ang mataas na nilalaman nito ng magnesium. Ang magnesium ay isang mahalagang mineral na gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapakalma ng mga kalamnan, pagpapakalma ng nervous system, at pagsuporta sa malalim na tulog. Ipinakita ng mga pag-aral na ang kakulangan sa magnesium ay direktang naugnay sa mga abala sa pagtulog, at ang pagtaas ng paggamit ng magnesium ay maaaring humantong sa mas mahabang tagal ng tulog at mas kaunting pagkagising sa gabi. Isang pag-aaral noong dalawang libo at labimpito na inilathala sa Journal of Research in Medical Sciences ay natuklasan na ang mga matatandang kumonsumo ng mga pagkaing mayaman sa magnesium ay nakaranas ng makabuluhang pagpapabuti sa kalidad ng tulog kumpara sa mga may mas mababang paggamit ng magnesium. Napagbasyahan ng pag-aaral na ang magnesium ay tumutulong sa pagregulate ng mga neurotransmitter na responsible sa pagpapakalma ng utak at katawan, na ginagawang mas madali ang pagtulog at pananatiling tulog. Naglalaman din ang saging ng tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa katawan na makagawa ng serotonin at melatonin, na parehong mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na siklo ng tulog. Kilala ang serotonin bilang feel-good neurotransmitter, at ang presensya nito ay tumutulong sa pagbabawas ng stress at pagkabalisa, na parehong maaring mag-ambag sa insomnia. Habang tumataas ang antas ng serotonin, natural na kinokonberte ito ng katawan sa melatonin, ang hormone na nagsasabi sa iyong katawan na oras na para matulog. Ipinaliwanag ni Yar James Thornton, isang eksperto sa nutrisyon na may background sa pananaliksik sa pagtulog, na maraming matatanda ang hindi napapansin na ang mga kakulangan sa sustansya ay maaring maglaro ng malaking papel sa mga problema sa pagtulog. Ang magnesium, sa partikular, ay isang bagay na madalas kulang sa maraming tao na nahihirapan sa insomnia. Nag-aalok ang saging ng isang madali at natural na paraan upang makakuha ng mahalagang mineral na ito habang nagbibigay din ng tryptophan, na lalong sumusuporta sa malalim at mahimbing na tulog. Isa sa magagandang bagay tungkol sa saging ay ang kanilang versatility. Maaari kang kumain ng isa na mag-isa, i-blend ito sa isang smoothie, o hiwain ito sa isang piraso ng whole grain toast na may kaunting peanut butter bilang merienda sa gabi. Dahil ang saging ay banayad sa digestive system at hindi nagdudulot ng pagtaas ng blood sugar, ito ay isang mainam na pagpipilian para sa mga matatandang naghahanap ng pagkaing pampatulog na hindi makakagambala sa kanilang metabolismo. Kung nakita mo ang iyong sarili na nakahiga ng gising sa gabi, nararamdamang hindi mapakali o tense, ang pagsama ng saging sa iyong pang-araw-araw na dieta ay maaring isang simple at epektibong paraan upang matulungan ang iyong katawan na mag-relax ng natural. Ito ay isang maliit na pagbabago na maaring humantong sa mas malalim at mas nakakapagpabuting tulog, na nagbibigay daan sa iyo na magising na refreshed sa halip na pagod. Numero four. Walnuts, isang natural na pinagmumulan ng melatonin at omega negatibo tatlo S. Pagdating sa mga pagkaing nagpapahusay ng tulog, ang walnuts ay maaring hindi ang unang bagay na pumasok sa isip, ngunit dapat ito. Ang mga nutrient-dense na nuts na ito ay puno ng mga compound na sumusuporta sa malusog na tulog, kabilang ang melatonin, tryptophan, at omega negatibo tatlo fatty acids. Habang maraming tao ang bumaling sa mga suplemento ng melatonin upang mapabuti ang kanilang tulog, nagbibigay ang walnuts ng isang natural na alternatibo na gumagana sa pagkakasundo sa mga proseso ng katawan. Isang pag-aaral na inilathala sa Nutrients ay natuklasan na ang pagkonsumo ng walnuts ay nagpapataas ng antas ng melatonin sa dugo, na tumutulong sa pagregulate ng panloob na orasan ng katawan at nagtataguyod ng mas pare-parehong mga pattern ng tulog. Mahalaga ito lalo na para sa mga matatanda, dahil natural na bumababa ang produksyon ng melatonin habang tumatanda, na humahantong sa mas madalas na abala sa pagtulog at kahirapan sa pagtulog. Bukod sa melatonin, naglalaman din ang walnuts ng mataas na antas ng tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin, na pagkatapos ay naikokonberte sa melatonin. Ginagawa nitong isang mahusay na pagpipilian ang walnuts para sa pagsuporta sa natural na produksyon ng mga mahahalagang hormon sa pagtulog, na binabawasan ang pangangailangan para sa panlabas na suplementasyon. Ngunit marahil ang isa sa pinakapambihirang benepisyo ng walnuts ay ang kanilang mayamang nilalaman ng omega negatibo tatlo fatty acids. Kilala ang omega negatibo tatlo S sa kanilang mga benepisyo sa kalusugan ng puso at utak. Ngunit gumaganap din sila ng mahalagang papel sa pagtulog. Ipinakita ng pananaliksik na ang omega negatibo tatlo S ay tumutulong sa pagpapalakas ng antas ng E A, docosahexaenoic acid, na nagpapahusay sa kakayahan ng katawan na makagawa ng melatonin ng mahusay. Sa madaling salita, ang walnuts ay hindi lamang direktang nagbibigay ng melatonin, kundi tumutulong din sa katawan na makagawa ng higit pa nito ng natural. Ipinaliwanag ni Yar Catherine Reynolds, isang espesyalista sa nutritional medicine, na maraming matatandang pasyente na nahihirapan sa pagtulog ay nag-aakala na ang mga suplemento ng melatonin ang kanilang tanging opsyon. Ngunit hindi nila napapansin na ang mga pinagmumulan ng melatonin na nakabatay sa pagkain tulad ng walnuts ay maaring mas epektibo. Kapag kumonsumo ka ng melatonin ng natural sa pamamagitan ng pagkain, mas mahusay itong nasisipsip at naproseso ng iyong katawan, na humahantong sa mas magandang pangkalahatang kalidad ng tulog. Para sa pinakamahusay na resulta, subukang kumain ng isang maliit na dakot ng walnuts sa gabi, marahil bilang merienda o iwiwisik sa isang mangkok ng yogurt. Dahil naglalaman din ang walnuts ng protina at malusog na taba, tinutulungan nila na patatagin ang antas ng blood sugar sa gabi, na pumide sa mga biglaang pagtaas at pagbaba na maaaring makagambala sa pagtulog. Hindi tulad ng ilang iba pang tulong sa pagtulog, nagbibigay ang walnuts ng banayad at pangmatagalang epekto. Sa halip na pilitin ang pag-aantok, gumagana sila kasabay ng natural na ritmo ng iyong katawan, na tumutulong sa paglikha ng panloob na kapaligiran na nagpapadali sa mahimbing na tulog. Kung nahirapan ka sa pagtulog o paggising sa kalagitnaan ng gabi, ang pagsama ng walnuts sa iyong dieta ay maaring isang simple, epektibo, at natural na solusyon. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakikita mong mahalaga ang mga pananaw na ito, mangyaring magkomento ng numero four sa ibaba upang ipaalam sa akin na nandito ka. Kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang maipaalam at ma-inspire ka. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero five. Chamomile Tea, isang natural na paraan upang pakikalmahan ang isip at katawan. Sa loob ng maraming siglo, ginamit ang chamomile tea bilang isang natural na remedyo para sa pagpapahinga at pagtulog. At kinumpirma ng modernong agham ang nalalaman ng maraming kultura noon pa man. Ang chamomile ay may makapangyarihang mga katangian na nagpapahusay ng tulog. Hindi tulad ng iba pang herbal teas na nagbibigay lamang ng init at ginhawa.
Naglalaman ang chamomile ng isang natatanging compound na tinatawag na apigenin, na direktang nakakaapekto sa kakayahan ng utak na magdulot ng tulog. Ang apigenin ay isang natural na antioxidant na nakakabit sa mga reseptor sa utak na responsible sa pagbabawas ng pagkabalisa at pagtataguyod ng pagkaantok. Sa madaling salita, ang pag-inom ng chamomile tea ay tumutulong sa pagpapatahimik ng isang sobrang aktibong isip, na ginagawang mas madali ang pagtulog sa isang malalim at mahimbing na tulog. Partikular na kapaki-pakinabang ito para sa mga matatanda na madalas nakahiga ng gising sa gabi, na may mga nagmamadaling kaisipan, hindi kayang patayin ang kanilang isip. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Advanced Nursing ay sinuri ang mga epekto ng chamomile tea sa mga matatandang nahihirapan sa mga isyu sa pagtulog. Malinaw ang mga resulta. Ang mga uminom ng chamomile tea ng regular sa loob ng dalawang linggo ay nagulat ng mas mabilis na pagtulog, mas kaunting paggising sa gabi, at paggising na mas refresh. Ipinapakita nito na ang chamomile ay hindi lamang isang nakakaginhawang ritual sa oras ng pagtulog. Ito ay isang suportadong pang-agham na tulong sa pagtulog. Ipinaliwanag ni Yar Laura Bennett, isang espesyalista sa holistic sleep medicine, na ang chamomile tea ay isa sa pinakaligtas at pinaka-epektibong natural na remedyo para sa mga abala sa pagtulog. Hindi tulad ng mga gamot sa pagtulog, na madalas may kasamang side effects tulad ng pagkahilo at dependency. Gumagana ang chamomile sa pamamagitan ng banayad na pagpapakalma ng nervous system, na ginagawang mas madali para sa katawan na lumipat sa pagtulog ng natural. Bukod sa mga sedative effect nito, binabawasan din ng chamomile ang pamamaga at sumusuporta sa panunaw, na parehong maaring maglaro ng papel sa kalidad ng tulog. Maraming matatanda ang nahihirapan sa mga banayad na sakit o discomfort sa panunaw sa gabi, na maaring makagambala sa malalim na tulog. Tinutugunan ng chamomile ang mga isyung ito, na lumilikha ng mas komportable at mahimbing na karanasan sa pagtulog. Ang pag-inom ng isang mainit na tasa ng chamomile tea mga tatlumpu hanggang apatnapu't lima minuto bago matulog ay maaring isang simple ngunit epektibong paraan upang ipahiwatig sa iyong katawan na oras na para mag-relax. Dahil walang caffeine at natural na nakakakalma, ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga nais iwasan ang mga stimulant bago matulog. Kung nahirapan ka sa pagkabalisa sa gabi o natagpuan ang iyong sarili na nakatitig sa kisame matagal pagkatapos mong humiga, ang pagsama ng chamomile tea sa iyong gawain sa gabi ay maaring eksaktong kailangan mo. Ang mga nakakakalmang epekto nito ay hindi lamang tumutulong sa iyo na makatulog ng mas mabilis, kundi pati na rin manatiling tulog ng mas matagal, na tinitiyak na magigising ka na refreshed at handa para sa araw na darating. Pangwakas na kaisipan. Habang tinatapos natin ang video na ito, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang ating napag-usapan ngayon. Ang insomnia ay maaring parang isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda.
Ngunit tulad ng nakita natin, ang mga simpleng pagbabago sa dieta ay maaaring magkaroon ng malakas na epekto sa kalidad ng tulog. Kung ito man ay ang serotonin-boosting effects ng kiwi, ang melatonin-rich tart cherries, ang calming properties ng saging, ang sleep-enhancing benefits ng walnuts, o ang soothing qualities ng chamomile tea, ang mga pagkaing ito ay nag-aalok ng natural at epektibong paraan upang maibalik ang mahimbing na gabi. Kung nahirapan ka sa pagtulog sa loob ng maraming taon, madaling maramdaman na walang gagana. Ngunit minsan ang pinakamahusay na solusyon ay hindi matatagpuan sa bote ng gamot, nasa kalikasan ito. Gaya ng sinabi ni Yar Alan Richardson, ang iyong dieta ay gumaganap ng mas malaking papel sa iyong kalusugan sa pagtulog kaysa sa napapansin ng karamihan. Kapag binigyan mo ng sustansya ang iyong katawan ng tamang mga pagkain, nililikha mo ang perpektong kondisyon para sa malalim at nakakapagpabuting tulog. Ngayon, nais naming makarinig mula sa iyo. Alin sa mga pagkaing nagpapahusay ng tulog ang pinakakapansin-pansin para sa iyo? Nasubukan mo na ba ang alinman sa mga ito noon? O plano mo bang simulan ang pagsama ng mga ito sa iyong gawain? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga saloobin. Mahalaga ang iyong mga karanasan, at ang iyong mga pananaw ay maaring makatulong sa iba na dumadaan sa parehong pakikibaka. Salamat sa pagsali sa amin ngayon. Nais naming makarinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo plano itong gamitin sa iyong buhay. Mahalaga ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita itong kapaki-pakinabang, mangyaring mag-like, mag-subscribe, at mag-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang maipaalam at ma-inspire ka. Salamat sa panonood, at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.